Yan mga paps, meron tayo ditong ano, Avanza, Toyota Avanza two thousand nine model. Uh, ang problema nito mga paps is uh, laging may check engine daw, sabi ni sir. Tapos dinala niya dito sa shop natin. Uh, ano to eh, sinervisan ko na to noong nakaraan. Tapos ang nakalagay doon, ang naano natin, na-scan natin dito is yung oxygen sensor na bank one sensor one. So ito yung video niya. Mga paps, tignan nyo yung bank one sensor one, naka zero percent siya. Yan yung lumabas sa ano sa scan. Dapat yan hindi nagsisiro katulad ng mga binlog natin dati. Ayan, no? Nagsisiro siya. Tignan nyo yung bank one sensor, yung sa baba, ayan.
Ayan ba yung pang-scan pa?
Dapat ganyan.
Yan, yung pang-scan?
Hmm. High-tech yan sila.
Ayan ang ano. So yun yung video. Tapos ah uh, dinala niya na nga dito. Ang ginawa natin dati, binura natin yung ano na yon, yung uh, code na yon. Tapos inikot namin, bumalik ulit. Ibig sabihin may problema yung sensor niya. So ngayon, eh, i-check natin kung sa wiring ba o sa mismong sensor. So may mga videos naman ako niyan kung paano mag-check. So ngayon, uh, i-check ulit natin para dun sa mga hindi pa nakakapanood nung video na yon is malaman niya ulit. So ang gagawin pala natin dito mga paps is eto. Meron tong dalawang itim, ayan o, dalawang itim, tapos yung wire niya, dalawang itim. Ibig sabihin yung dalawang itim na yon, yun yung uh, heater niya. So dapat yan meron siyang may reading sa ohms. So i-read natin to sa ohms uh, para malaman natin. Pag walang reading, ibig sabihin sira na talaga. Ito yung mismong oxygen sensor niya, yung harness niya. Tapos ito yung wiring na nakakonekta yan sa computer. Yan, titingnan din natin yan kung meron siyang uh, feeds o meron siyang galing sa computer. Yan. Yan mga paps. Ito tignan natin kung meron siyang supply. Ito. Naka-on po yung susi, sir.
Oh, hindi ko kasi na.
Ayan. May on, naka-on yung susi. Ah, uh, meron siyang supply na ano, galing dun sa ano. Tapos, ito naman, ito yung harness side ng ano, O two sensor. May supply siya, ibig sabihin okay yung linya niya. Tapos dito naman, sa mismong sensor side, Ayun. Sa sensor side, ito yung dalawang itim. I-read natin yan. Dapat meron niyang pakilapit mo. Yan. Yung dalawang itim na yan, dapat yan meron niyang uh, reading sa ohms. So, itong dalawa, i-, ano natin siya sa ohms. Ito mga paps, lalagay nyo lang sa two hundred ohms. Yan. Tapos i-read natin. Dapat siya, dapat meron reading yan kahit konti lang para malaman natin na okay pa yung sensor niya. So, wala siyang reading mga paps. Tignan mo, may pakiano dito sa ano. So, walang reading. Ayan. Yan yung pag pinagdikit ko to. Pero pag dito mismo sa ano niya, sa, sa sensor niya, wala siyang reading. Ibig sabihin, hindi talaga gumagana na tong oxygen sensor niya. So, susubukan natin tanggalin mga paps para lilinisin natin, titignan natin kung anong mangyayari. So, ayan mga paps. So, itong sensor sa tatanggalin natin para ano. Dito nga pala yung may-ari si Sir Sir Rex yan.
Rex.
Tiga ano sila, tiga saan ba yun, sir? Sa may Novaliches.
Novaliches.
Malapit din dito mga paps. Sa may General Luis, Quezon City. So, yan, subukan natin tanggalin yung ano, oxygen sensor. So, ito yung oxygen sensor mga paps. Ah, nilagyan natin ng ano, carb cleaner. Yan, para malinis. Sinubukan natin linisin. So, pagka hindi kinaya ng linis, talagang palit na to. Ito kasi sir yung ano yung nagbabasa ng ano, air and fuel mixture. Mm. Siya yung nag-ano kay computer na kung okay pa yung air and fuel mixture. So, pagka hindi gumana to, magiging abnormal yung takbo ng ano, sasakyan kasi wala nagbabasa ng ano, ng porsyento ng air tsaka fuel sa sasakyan. Yeah. So, ayan mga paps, uh, tinesting na natin, pinainitan na rin natin. So, sira talaga yung oxygen sensor niya. Ang ginawa ko, kinabit ko muna. Tapos, pupunta tayo doon sa bilihan ng ano, oxygen sensor kasi kailangan daw nila ng sample. Ayan, kinabit ko muna, tapos tatanggalin ulit natin doon.
So, i-scan na rin natin to para ano, para malaman natin kung ano. So, ayan mga paps, pagpaandar natin ng sasakyan, so nandun pa rin yung check engine niya, hindi pa rin nawawala. Subukan natin i-scan, tapos buburahin natin yan. Ayan. So, kanina naramdaman daw nila sir, ba, yung papunta sila dito na yung pababa, ano sir?
Hmm.
Bigla daw parang tumaas yung minor, tas parang kapos yata. Yun ang ano niya.
Taas, tapos parang kinakabos siya pagka sinilin niya doon.
Ayun. Ayun, parang kinakapos daw pagka sinilinyador.
Nasasar. Parang nalulunod.
Ayun. Yun ang mga sign, di ba mga paps, ng yung oxygen sensor niya is nagmamalfunction na. Kumbaga, hindi na, hindi na siya gumagana ng maayos.
Ganda yung tunog kanina.
So, Avanza.
Ba't nawala? Ano yun?
Parang timer yun na ano.
Hmm.
So, two thousand nine model to.
Parang may sumabit pa.
So, health report tayo mga paps. Ah, mabilis. Yun, tingnan nyo yung nakapula sa engine. Tingnan natin yung ano niyan. So, read fault. So, ayun talaga.
Ayos mo nga yung kwan dito.
Oxygen sensor heater circuit one. So, hindi muna natin buburahin yan. Mag-data uh, stream muna tayo.
Oo, iayos mo dito. Lagay ko dito.
Yan. Tignan natin yung O two sensor niya kung gumagana talaga o hindi.
Tayo mo upuan.
Ayan. O two, bank one sensor one, tsaka bank one sensor one. Ayan. So, ayan. Tignan natin yung bank one sensor one sa taas. Talagang hindi siya gumagana. Ayan. Ayan, naka-zero siya. Paki-accelerate nga, sir.
So, tignan nyo yung nasa baba. Ayan, nag, aano siya, yung naglalaro siya, nagtataas baba siya. Pero itong ano, sa taas, wala talaga oh. Hindi siya ano. So, dapat yan pag mainit na yung makina, nasa mainit na ba? Kaya malabo yung ano natin ah.
Hmm, ano yung pinutuloy mo dyan pag ginapakan? Oh?
Ayun, nasa ano na siya. Nasa normal na siya na operating temperature. Kumbaga mainit na yung makina pero wala pa rin response. So talagang sira na yung oxygen sensor niya. Ayan, lean siya. O, ibig sabihin na may problema. So tignan nyo mga paps, yung aircon niya is nagpapatay-patay. Kasi o, tignan nyo pagka yung minor niya is okay. Ayan, bukas yung ano niya. Pagka inapakan mo yung accelerator niya, bukas yung aircon niya, gumagana yung compressor. Ayan. Pero pagka binitawan mo, namamatay. Ayan, namamatay yung aircon niya, yung compressor niya. Ayan. So, okay naman yung ano, okay naman yung minor niya. Ang inaano ko is, uh, baka yun sa oxygen sensor na rin ang ano niyan. Kaya papalitan natin yung oxygen sensor niya. Titignan natin kung magiging okay din yung ano niya, yung compressor. Kasi namamatay-matay yung compressor. Tapos pagka inapakan mo yung accelerator, mabubuhay. Tapos pagka binitawan mo yan, mamamatay ulit. So yun mga paps, naikabit na natin yung bagong oxygen sensor. Ito na yon. Tapos, yan, pina-start ko na ulit. Uh, pabukas nga ng aircon, sir. Kanina, di ba nakita nyo yung aircon niya namamatay. Tapos pag, pag inaapakan yung accelerator is, uh, doon lang siya bumubukas, tapos nagpapatay-patay yung aircon. Uh, mga paps, uh, napalitan na nga natin yung sensor nito, yung oxygen. Kaso meron pa siyang problema. Ang problema nito is uh, masyadong masakit sa mata tsaka sa pang-amoy yung, yung nilalabas ng tambutso niya. So, tapos sa scanner nakalagay, rich condition, ibig sabihin sobra-sobra sa uh, supply ng gas. So, kulang siya sa hangin. So, Ang inano ko dito is yung ano niya, yung throttle body niya. So, papakita ko sa inyo mamaya kasi ayan, ang lakas ng ulan eh. Maya-maya, pagka huminto-hinto yan, papakita ko sa inyo kung ano yung nagiging diferensya ng throttle niya. Bakit ganon. Tapos, etong R P M nito is parang humihinga-hinga rin. So, mamaya-maya lang, wait lang. Paps, ito yung sinasabi ko sa inyo na yung throttle body niya, ayan, hindi siya bumubukas. So, dapat yan pag naka-on pa lang, gagalaw na yan. So, kahit naka-start siya, ganyan pa rin. So, tignan natin. Sir, paki-on lang po. On lang po muna. Abo. Ayan, tignan niyo mga paps, ha. Ayan, oh. Tapos, start. So, ayan. Tignan nyo, hindi siya bumukas. Paki-accelerate niya, sir. Ayan, oh. Konti lang yung bukas niya, mga paps. Dapat yan. So, ayan, oh. Hindi siya sumasagad. Kaya yun yung nagiging problema. Uh, kaya ano to, rich condition siya. So, kulang siya sa hangin. So, ang gagawin natin, check upin natin yan. Titignan natin kung ano nagiging problema niya. So, ayan mga paps, naka-rich condition siya. Ibig sabihin, kulang talaga siya sa hangin. Sobra yung supply ng gas niya. Kaya yun. Kasi nga yung throttle, hindi na, hindi siya bumubukas ng maayos. Hindi siya nagpa-function ng maayos. Alin? Ay, may baha doon. May baha daw doon. So, mga paps, ito yung I A C B. Tetestingin natin to. Tignan nyo ito, dapat yan, naglalaro yan. Sa kakabit natin sa socket. Yan. Tapos papa-on natin, tsaka ipapa-off para matesting natin kung gumagana pa to na maayos. So, pwede pa kaya hawak pa rin. So, tignan natin. Kabit muna natin to. Yan. Tapos, papa hawakan nyo to mga paps ha, kasi baka pagkainon, aangat yan, baka tumalsik yung mga spring, mahirap ibalik yan. Pigilan nyo. So, on.
On, Jello.
Ayan, nag-vibrate siya. Naka-on na yan. Off. Off. So, tignan nyo mga paps. Ah, ang problema nito, dapat yan, pag naka-off na, naka-close na yan, nakababa ito. So, ang nangyayari, pag kino-close niya, pag kino-off niya yung ano, susian, bumababa siya, tas bumabalik ulit siya. So, susubukan natin linisin. Pag ganun pa rin, ibig sabihin, palitin na talaga to. So, linisin muna natin, tapos mamaya testing ulit natin.
Yan, pinasubukan natin kay sir kung pipigilan niya yan. So, naka-on na yan. Off. Ayan, tingnan nyo, nag-off siya. Off. Ayan, oh. Dapat siya nakababa lang siya, hindi siya umaangat kasi naka-off na. Pero ito, ang nangyayari, pag in-off mo, bababa, tapos aangat ulit siya. Ibig sabihin, hindi na siya nagpa-function ng maayos. Ayan. Kaya ang nangyayari nga, yun, nagre-reach condition kasi kinakapos sa hangin, kinukulang sa hangin kasi lagi siya naka-close. Oo, dapat naka-open yan pagka naka-ano. So yun mga paps, yung I A C B niya, yun nga, na-find natin na yan na siya. Dap- dapat siya naka-close o naka-ano siya, naka, nakababa. Kasi naka-open pa dapat yan pag naka-close yung ano, pag naka-off yung ignition. So mag-on la, uh, magaganito lang yung position niya pag naka-on na, tapos mag-i-start kasi dito nakalagay ang mga paps. Yan. Paliwanag pa. Dito nakalagay yan sir, di ba? Ngayon pag nag-on yan, haharangan niya yung butas na yan. Dito naman yan. Teka. Ito yung butas na yan mga paps. Nakikita ba? Teka. Madilim yung ano. Madilim yung, ayan. Nandito yung butas niya, sasaraduhan niya yung butas na yan, yan. Para yung hangin hindi kumawala. Yung hangin kasi dito pumapasok eh. Pagpasok ng hangin na yan, dapat yan buo, ibibigay niya yan sa makina pagka naka-open na tong throttle. So, isasara niya to. Ito. Isasara ng I A C B yan. So, dapat ito, yung ganyang posisyon, naka-on yan. Yan. So, ang nangyayari, kahit naka-close na siya, naka-on pa siya. Kaya, dapat hindi ganyan. Para ma-close niya to. So, pag lagi nakaganyan, hindi siya makakakuha ng ma- maayos na hangin. So, abnormal yung takbo ng makina natin. Yan. Kaya ang ginawa natin, humanap tayo ng gantong parts, tumawag tayo doon sa uh, auto parts. So, nagche-check pa sila, checking pa. So, pag nakakuha tayo ng gantong parts, mamaya ite-testing ulit natin katulad nung ginawa natin para malaman nyo yung pagkakaiba ng sira tsaka yung ayos. Yan. Video natin kay sir. Ang tingnan nyo, ito yung lumang oxygen sensor. Wala siyang reading kahit anong gawin natin. Ayan. Nasa ohm siya na, nasa ohms. Itong bago na kakabili lang natin, tignan mo.
So, ayan, may reading siya. So, ibig sabihin talagang sira na tong oxygen sensor. So, ano ba naging cause ng sira nito? Yung naging cause niya, ito nga, yung I A C B. Yung papalitan pa natin na isa. Kasi hindi siya normal, kaya nahirapan din yung oxygen sensor, kaya nasira siya. So, papalitan, pinalitan na natin yung oxygen sensor. So, yung I A C B na lang papalitan natin. Balik na natin ulit to. Nilinis ko lang ulit kasi dumumi na masyado. Ayan. Sandali lang ha, dumi na agad. So ayan mga paps, uh, dumating na yung ano natin, yung order natin. Pinadeliver natin by Joyride. Yan. Yan. Diyan ako nagpapadeliver pagka kailangan ko ng parts. Ayan, eto na yon. So tetestingin din natin to mga paps. Siya may kasama siyang o-ring.
Okay na yan, boss, parehas.
Parehas naman, testingin ulit natin.
Magkano yan?
Ayan. one eleven. So testingin natin mga paps. Ayan na, kinabit ko na mga paps yung harness. Ay, yung ano. Kinabit ko na yung socket, tapos ito, papatesting natin. Hawakan nyo dito mga paps ha. So naka-off yan, di ba sir?
Ah.
Paki-on. Off. Ayun, nagbabibrate siya mga paps. Ayun. Off. Off.
On ako.
On.
Ayan, naka-on.
Off. On. Off. Naka-on yan?
Oh.
Ayan, o, di ba? Pag naka-on, nakaganyan. Pag naka-off, off. Mga paps, okay na. Uh, na ang ginawa ko dito, ni-reset ko pala yung computer, yung E F I, tsaka yung uh, battery. Kasi, anong nangyari kanina, uh, tinesting namin, so masyado mataas yung ano niya, yung masyado mataas yung R P M niya. So hindi komportable si sir. Kaya ginawa ko, pinabalik ko dito, ni-reset ko yung computer, yung E C U, tsaka yung battery. So ngayon umokay na. Sabi ni sir, nag-normal na. Okay na siya, makakauwi na sila. So ang naging problema na lang nito mga paps, yung umilaw yung ano niya, <laughs> yung gas. <laughs> Yun ang problema ni sir. <laughs> Kaya si sir, oo, umilaw yung gas.
Hindi ako nakakatest, kakatesting, umilaw na tuloy.
Pero yun na lang. So okay na, makakauwi na sila sir. Ayan ang ano natin. Kunin lang natin yung dongle natin. Ayan. So yun.